Hello, what's up? Hello Philippines, hello world. Andito na naman po tayo para mag-react at mag-comment dito sa isang video. Ito guys is, sorry pero tungkol pa rin ito kay Quiboloy. Ito guys ang masasabi ko, ang kapal talaga ng muka is hindi lang din makikita sa muka. Minsan sa tibay ng loob at ng sikmura. So, tingnan nyo naman ito guys. Marami tayong preacher dito sa Philippines. Meron tayong si, si Brother Eli. Sino pa ba yun? Sa El Shaddai. Marami, pero walang umaangkin na sila ang anak ng Diyos. Ikinakalat nila ang salita ng Diyos. Yun ang ginagawa nila. Pero itong si Quiboloy, inaangkin niya na siya ang anak ng Diyos. Hindi man lang ba siya kinilabutan? Upon checking, parehas lang din naman natin siyang tao. Tingnan nyo, ipingina-, ipinanganak siya ng normal, meron siyang mga magulang. Nag-aral siya. O, ano bang special sa kanya? Gumawa ba siya ng himala? Wala naman siyang himalang ginawa. May pinagaling ba siya? May binuhay ba siyang patay? Meron ba siyang bulag na pinakita? Wala. Anong special at nasasabi ng mga tagasunod nitong si Quiboloy na siya nga ang anak ng Diyos? Di ba ang sabi sa ikalawang utos ng Diyos, huwag tayong sasamba sa mga rebulto o kahit anumang bagay na likha ng tao? Eh syempre mas matindi to kasi tao mismo ang sinasamba natin. Eh ang mga santo nga bago maging santo, kailangan gumawa muna sila ng himala. Eh bakit itong si Quiboloy, inaangkin na ang buong mundo? Eh ano lang naman ang nagawa eh? Pina-stop ang A B S C B N at pinasara. Pero ang ginawa niyang yun, gawa rin ng tao. Wala namang himala dun. Pina-stop ang lindol, paano?
Akin na ang buong sanlibutan. Ako ang may-ari ng buong sanlibutan.
See, ang kapal ng mukha, di ba? Buong sanlibutan, eh, saang bansa ka lang naman kilala? Kilala ka ba sa malalayong lugar? Hindi naman ah. Hindi mo masasabing sa'yo ang sanlibutan. E Pilipinas nga, hindi mo nakuha eh. Yung mga taga Davao lang ang nakuha mo. Hindi ko naman alam kung anong nakain o anong pinakain mo sa mga taong yan at naniwala sila sa pambobola mo. Marami dyan may mga pinag-aralan, pero ano naniniwala sa'yo? Pumapalakpak. Sino ba talaga ang sinasamba nila?
Poong may kapal o ikaw na? Parang sa ganitong nangyayari eh, parang ikaw na ang sinasamba nila eh. Nagbabase sila sa Biblia pero yung ginagawa mo ba nasa Biblia? Wala yan sa Biblia.
Seven billion na kaluluwa ng tao dadaan sa akin. Ibig sabihin si Bill Gates dadaan sa akin. Siyempre, may kaluluwa
Wow. So, sa, sa tindi ng kapal ng mukha mo, ewan ko na lang. Ako maka-Diyos ako. Alam ko yon kasi kada Biyernes nagsisimba ako dati sa Quiapo. At kada Wednesday nagsisimba ako sa, sa Baclaran. Pero wala namang mga ganyan na nang aangkin ng posisyon na hindi mo naman posisyon. Paano ka naging anak ng Diyos? Hindi ka naman pinanganak ni Virgin Mary ah. Ano, para kang kabute, bigla na lang lumitaw at sinabi mo, ako ang anak ng Diyos. Antayin mong ang tao ang magsabi at magkalat na ikaw ang anak ng Diyos. Hindi ikaw ang nagkakalat na ikaw ang anak ng Diyos. Di ba ganun yun?
kasi. Oh. Pagka ikaw namatay, wala ka ng bilyon. Hahanapin mo kaligtasan mo. Ako na yon.
Na ipinapaliwanag ko kung paano kang makapasok.
Paano mo hahanapin yung kaligtasan mo? E patay ka na nga.
Hindi pa nga
Di ba? May mga question kang hindi masagot eh. Katulad nung na, katulad nung isang nananampalataya sa iyo na namatay, na nanaginip, di ba? Ah, na napanaginipan na nagbabasa ng, nag-memorize ng Bible verse. Pero anong sinabi mo? Hindi ka sure na nasa langit na siya. Kasi wala ka naman talagang power.
nyo mapasok-pasok tapos tatlong langit ang pangarap niyo. Walang pangatlong langit sa inyo, akin
O yan, tingnan mo. Masyado ka pang judgmental. Paano ka naging pastor? Ewan ko na lang sa'yo. Ewan ko lang ha, yung mga tagusunod mo ha, kung may mga utak ba talaga sila. Honestly, totoo yung sinasabi ko. Kasi kung may mga utak sila, may isip talaga nila, nag-base pa kayo sa Bible na kung ano nung verse ang binabasa nyo. Eto bang ginagawa ng pastor nyo? Nasa Biblia ba to?
lang yun. Pero bago kayo, bago kayo makapunta doon, daan muna kayo sa akin dito sa daan.
O see, talagang may point of origin pa ang pupuntahan ng tao ah. Eh paano pag nasa malayong lugar sila? Pupuntahan ka pa nila dito, yung mga taga-ibang bansa. Anong tingin mo sa sarili mo? Diyos? Ang lumalabas kasi nito, ang palabas mo, hindi na ikaw ang anak ng Diyos eh. Ikaw na ang Diyos kasi dadaan lahat sa'yo.
Hindi naman sinabi ni Jesus Christ na dadaan sa kanya lahat ng kaluluwa. Ang sinabi niya lang is, siya ang daan papunta sa Ama. Pero hindi niya sinabi na dadaan lahat ng kaluluwa sa kanya. So minsan kasi yung kapal ng mukha talagang nagmo-move din eh. Talaga depende na rin sa iintindi. So yung mga angels mo na hindi ko rin maintindihan, na ipinangangalandakan na mabuti ka, wala naman nagsasabing masama ka eh. Kaya lang, meron kang mga masamang ginawa. So yun ang kino-question ng tao. Walang kumu-question sa kabaitan mo kung mabait ka talaga. Pero ang kino-question, yung mga masamang ginawa mo. Hindi naman pwedeng exempted ka sa mga ginawa mong krimen eh. Dahil ano, alay? Ano to, kulto? Ewan ko ba? Yung mga naniniwala sa'yo, totoo na naniniwala sila sa'yo. Pero hindi na si God the Father ang sinasamba nila eh. Sigurado ako, ikaw na ang sinasamba nila. So good luck na lang po sa ating lahat.